Isang araw nagulat ang isang estudyante sa Japan nang makakita siya ng isang malaking Japanese salamander sa daan habang papasok siya sa school. Gumagapang ang salamander sa kalye na para bang isang malaking bulate lang na lumabas sa lupa. Ayon sa estudyante, nasa tatlong talampakan ang haba nito. <laughs> Hindi ka pa nakakita nito, alam ko. Ganon din naman ang mga residente ng Kyoto nang makita nilang muli ang parehong salamander na ito na gumagala-gala sa kalye nila. Dahil sa gulat nila, napatawag pa nga sila ng pulis. Sa panahon ngayon, lalo na ang mga batang henerasyon ng mga Hapon, di na nila nakikilala ang hayop na ito o ang Japanese giant salamander. Pero nung nakaraang pitumpu hanggang walumpung taon na ang nakakalipas, ang salamander ay isa sa paborito nilang putahe. E ano nga bang nagbago sa panahon ngayon? Yan ang malalaman mo. Una, alamin muna natin kung ano nga ba ang pinag-uusapan natin dito, ang Japanese salamander. Ang Japanese salamander ay isa sa pinakamalalaking amphibians sa buong mundo. Ito rin ang pangatlo sa pinakamalalaking salamander na umaabot sa haba na limang talampakan. Ang mga higanteng butete na ito ay tumitimbang na aabot sa fifty-five pounds at kamangha-mangha na hindi sila nagbago o nag-evolve sa loob ng dalawampu hanggang tatlumpung milyong taon. Eh bakit? Eh bakit pa nga ba sila mag-aabala na mag-evolve? Eh hindi naman nagbabago ang lifestyle ng mga hayop na ito. Dagdag pa dyan ay magaling pa sila pagdating sa pag-a-adapt sa pabago-bagong panahon. Ang Japanese giant salamander ay kayang mabuhay sa loob ng apat na linggo kahit hindi kumakain. Kaya din nila mag-regenerate ng balat, laman at pati buto. Ayon sa Japanese legends, ang mga giant salamander ay kayang mabuhay kahit pa, kahit pa mahati ito sa gitna.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell
Kaya nilang umabot ng walumpung taon ng walang kahirap-hirap, maliban na lang kung papakialaman na naman sila ng mga tao. At alam mo na, lahat naman talaga pinapakialaman natin. Matapos ang World War Two, ang mga giant salamander ay ginawang putahe dahil maganda itong pagkuhanan ng protina. Ginagawa nila itong miso soup at hot pot. Subalit sa panahon ngayon, ang panghuhuli sa mga salamander at pagkain dito ay labag na sa batas. Sa kabila ng batas na pinatupad, sinasabi na meron pa ring bentahan ng karne ng salamander sa mga patagong restaurant ng Kyoto. Hindi na nakakagulat dahil isa itong delicacy sa kanila at hinahunting pa rin ang mga ito sa ibang bahagi ng Japan. Meron din naman nagfa-farm nito para mas marami. Ang mga Japanese salamander ay napakadaling mahuli kapag nakakita ka nito. Tignan mo na lang at halata namang mababagal sila kumilos. Mahirap pang hulihin manok ng kapitbahay.
Mahina rin ang mga mata nito, kaya talagang walang takas sa mga mangangaso. Bukod pa dyan, ang mga hayop na ito ay tumitimbang ng nasa twenty-five kilos, kaya sadyang ang laki ng karne. Kaya sino ba namang hindi maeengganyo na hulihin ang mga ito? Pero hindi lang yan, dahil hindi lamang karne nito ang hinahabol ng mga Hapon. Ginagamit din nila ito sa medisina o mas magandang tawaging traditional medicine. Alam mo na, malawak ang imahinasyon ng mga Hapon, parang tayong mga Pinoy. Sabi sa isa nilang alamat, dahil ang pangkaraniwang salamander ay meron lamang apat na daliri. Kapag nakakita ka ng may limang daliri at kinain mo ito, walang duda na gagaling ka raw. Walang sinabi kung sa anong sakit, baka para sa lahat ng sakit na. All in one. Isa pang gamot nila gamit ang salamander ay pag binabad daw ito sa alkohol. Ilalagay mo daw ito sa leeg mo para mawala ang tonsillitis. Ilan lang yan sa mga halimbawa ng ginagawa nila dahil karamihan sa kanilang tradisyon ay pinapasa-pasa sa kanilang mga henerasyon at hindi naman nila sineshare sa internet.
Of our imagination.
Pinrotektahan ng batas ng mga Hapon ang mga hayop na ito noong taong nineteen fifty-one nang manganib ang populasyon nila dahil sa mga nakatira sa bundok. Maiintindihan mo naman kapag wala ka nang makain. Problema nga lang ay muntik na ma-extinct ang mga salamander na ito. Tinayuan pa ito ng espesyal na monumento para ipaalala sa mga tao ng Japan na bawal itong hulihin. Ang gigantic salamander ay nawala na sa kanilang menu magmula ng araw na iyon. At hindi lang yan, sa panahon kasi ngayon, hindi mo rin pwedeng hawakan ang mga hayop na ito. Pwera biro. Ayon sa nineteen fifty-two Special Monument Status, ang panghuhuli ng Japanese Giant Salamander nang wala kang lisensya ay magdudulot sa iyo ng multa na aabot sa halagang five hundred thousand yen. Katumbas yan ng thirty-seven thousand dollars o humigit kumulang dalawang daang libong piso. Ibig lang sabihin, kailangan ng espesyal na lisensya para lang makahawak ka ng hayop na ito. Yun nga lang, base sa record nila, eh parang wala pang nagmumulta dahil sa batas na ito. Mahirap din kasi na malaman ito at imposibleng mapatunayan kung may tao ba na humawak ng giant salamander. Saka hindi rin naman siguro magre-report yung mga salamander sa pulis. Pero ganoon pa man, hindi lang ito tungkol sa batas. Tinigilan na rin ng mga tao na kainin ito dahil muntik na talaga silang maubos. Taong two thousand four, ang Japanese Giant Salamander ay inilista ng International Union for Conservation of Nature sa Red List. Kaya mo bang hulaan kung sino may kasalanan sa muntikang pagkaubos ng mga hayop na ito? Salamat sa ating sangkatauhan. Dahil sa mga dam na tinatayo malapit sa mga ilog, nasisira ang mga natural na tirahan ng mga Japanese salamander kung saan sila nangingitlog. Tandaan na ang mga salamander na ito ay nabubuhay na sa ating mundo sa loob ng milyong taon. Yun nga lang, dumating tayong mga tao na sadyang hindi naman natin matatanggi. Hindi tayo magandang kapitbahay para sa ibang uri ng hayop sa mundo.
Ang mga aktibidad gaya ng pagsasaka, pagmimina, deforestation at paggawa ng mga malalaking dam, lahat yan ay pagsubok para sa mga salamander upang makakuha sila ng oxygen na kailangan nila para mabuhay. Bukod pa dyan ang mga irrigation ay nagiging hadlang sa kanila para makarating sila sa kanilang breeding grounds. Hindi lang yan, mahilig kasi tayong mangangkin, tayong mga tao. Gumagawa din tayo ng mga concrete banks sa mga ilog at sapa na sadyang delikado sa mga salamander. Pero ang matindi sa lahat ay ang mga dam. Kahit pa hindi ito kataasan, kahit pa anim na talampakan lang ang taas ng mga dam na ito, malaking hadlang pa rin ito para sa mga salamander na gumalaw ng malaya sa mga ilog at sapa. Hindi naman kasi sila pinanganak para umakyat sa mga pader-pader. Kita mo paa nila, kahit nga paglakad sa simento ay parang hirap na. Tapos uulan pa. Aanudin ng mga kawawang salamander, lalo na kung mahuhulog sila sa ibaba ng dam, siguradong hindi na sila makakabalik sa itaas. Kaya naman marami talagang problema, bukod sa mga hunter at sa mga tao na mahilig sa exotic food. Kaya naman ang mga Japanese salamander ay nasa bingit na talaga ng kamatayan at walang malinaw na bilang kung ilan na lang ba ang natitira sa lahi nila. Ayon sa mga eksperto, kulang na ang oras para isalba sila. Mula noong nineteen fifty-five, ang kanilang populasyon ay tinatayang bumaba sa tatlumpu hanggang limampung porsyento. Lalala pa yan, hindi lang natin sigurado kung gaano kalala. Pero meron tayong magagawa para mapigilan ang pagkaubos nila. Merong mga mababait na tao sa Japan na gumagawa ng rampahan sa dam para gapangan ng mga kawawang salamander na ito. Maraming voluntaryo ang nagkusa na gumawa ng mga simpleng rampahan para tawiran ng mga salamander tuwing aakyat sila sa kanilang breeding ground. Hindi rin madali ito dahil humakot sila ng napakaraming bato para gumawa lamang ng mga nasabing rampahan ng mga salamander. Malaki ang natutulong nito, lalo na't iilan na lang ang may concern para sa mga hayop na unti-unting nauubos dito sa ating mundo. Dahil sa mga bagong ideya, meron namang nakaimbento ng pagkain na lasang karne ng salamander kahit na wala naman talaga itong lahok na karne ng hayop na ito. Inimbento ito ng mga estudyante. Gumagawa sila ng mga proyekto na makakatulong para sa mga salamander. Alam kasi nila na mahilig ang mga kababayan nila sa lasa ng salamander, pero alam din nila na illegal ang manghuli nito sa ngayon. Kaya naman gumawa ang mga estudyante ng recipe na halos kasing lasa ng karne ng salamander. Nag-interview sila ng mga matatandang tao na nakatikim na nito bago pa man ito maban sa mga restaurant. Pinag-aralan nila mga detalye gaya ng lasa at texture at saka gumawa sila ng halos kasing lasa nito. Ang karne nito ay manok lamang at ang iba pang recipe ay hindi ko na alam. Basta yung karne manok. Gumawa sila ng patty na sinlaki ng meatballs gamit ang mga karne ng manok at hinaluan ng kanilang recipe at yun, namangha ang mga tao sa kanilang naimbento. Di kalaunan, sinama ng mga restaurant ang recipe na ito sa kanilang menu. Ganyan nila kamahal o kagusto ang lasa ng karne ng salamander. So yan ang mga effort na ginagawa ng mga Hapon para lamang pangalagaan ang isang hayop na malapit nang maubos o mabura sa ating mundo. Noong araw dahil sa sobrang taas ng demand ng karne sa mga salamander, naisipan ng mga Hapon na mag-import ng kamag-anak nito para paramihin sila lalo. Diyan naman nila nakuha ang mga Chinese giant salamander. Malapit na rin ito ma-extinct dahil sa parehong dahilan: pollution, habitat loss at overhunting. At syempre sa China, delicacy din ang mga salamander, pati na ginagamit din sila sa mga Chinese traditional medicine. Ganun pa man inimport sila sa Japan para ibenta upang ikonsumo. Yun nga lang din naman natupad ang plano nila. Noong nineteen seventy-two kasi, inimport ang eight hundred Chinese salamander galing China papuntang Japan. Eh nung panahong yon, bawal nang pumatay ng salamander sa Japan. Lalong-lalo na nabawal itong kainin sa bansa. Kaya naman ang bentahan sana ng salamander para gawing pagkain na hindi natuloy. Pinakawalan ito sa mga sapa at ilog ng Japan na siya namang naging dahilan para magpalahi ito sa mga local na Japanese giant salamander. Siyempre aminin natin, kahit pa magkaibang lahi ang dalawang salamander na ito, pareho pa rin silang salamander. Isipin mo na lang yung Pinay pumatol sa Afam.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Reload the team.
Kahit pa magkaibang lahi, mabilis na nakapagparami ang mga salamander na ito at nakabuo ng hybrid na lahi ng salamander. Ang problema, ang mas malaki at mas agresibo na Chinese giant salamander ay kasama na ngayon ang namumuhay ng mga local Japanese salamander. Eh ano naman problema, di ba? Mas maganda nga naman na dumami pa sila kahit pa hybrid ang lahi. Well, noong twenty eleven, nang pag-aralan ng mga siyentipiko ang mga salamander sa Japan, napansin nila na ninety-five percent ng mga nahuhuli nila ay hindi na purong Japanese salamander. Lahat ng ninety-five percent ay hybrid na. Kailangan meron silang gawin dito dahil kung hindi, mabubura talaga sa mundo ang purong Japanese salamander. Kaya naman ginawa nila ang best nila para manghuli ng mga giant salamander dahil sila lang naman ang may lisensya para hulihin ang mga ito. Binukod nila lahat ng hybrids tapos pinagsama-sama ito sa iisang kulungan. Kailangan kasi talagang ihiwalay ang mga puro sa mga hybrid dahil kung hindi, mawawala talaga sa mundo ang mga Japanese giant salamander. Pero syempre, importante din naman ang mga hybrid para mapanatili ang genetics ng parehong lahi ng salamander. Sa China, ang mga Chinese salamander sa wild ay malapit na rin ma-extinct. Subalit dahil paborito nila ang karne ng mga ito, nagpapalaki sila ng mga hybrid salamander sa kanilang mga farm at tumatakbo na ito sa loob ng ilang dekada. Sumikat ang karne ng mga salamander matapos maganap ang gera. Well, syempre, kailangan kapag taggutom dahil na rin sa pagbagsak ng maraming bansa, kailangan nilang maging hindi pihikan sa mga pagkain at kung anong available na karne ay talagang walang ligtas. Kaya naman pag ganitong taghirap, nauuwi ito sa pagkaubos ng iba't ibang uri ng hayop Kita mo na, dahil sa kagagawan nating mga tao, naaapektuhan ng ibang hayop na nakatira din naman sa ating planeta. Kaya naman kung may pagkakataon tayo na maging aware sa ating paligid at alam mo na, magkaroon ng pake sa iba pang hayop na kasama nating namumuhay sa mundo, mas maganda na naagapan natin ang problema bago pa ito lumala. Dahil sa bandang huli, tayo din namang mga tao ang maaapektuhan sa lahat ng ating ginagawa. At gaya ng mga salamander, kailangan din ng like ng video na ito. Salamat.